Sige po.
Hi, I'm Mocha Girl Mika.
Okay lang po ba to reveal yung full name niyo po?
Oh, pwede naman, A J Garcia.
Sige, nung pagising niyo po kanina, ano po unang ginawa niyo?
Ginawa ko? Nag-ano, naglinis ng pupo ng aso.
<laughs> Ah, so may aso po kayo?
<laughs> Yes po.
Ilan po aso niyo?
Dalawa po.
Ano po, ano nila, ah, breed?
Yung isa husky, yung isa Pomeranian.
Hmm.
Dati kasi mas marami akong dogs, kaso nga lang may nangyari tas namatay sila isa-isa.
Hmm.
Ako kasi tamad akong tao eh.
<chuckles>
<laughs> So sa bahay lang ako, nakikipaglaro sa mga aso, ganyan.
Hmm.
Gustong ginagawa, nanonood ng movie, ganun.
Hmm.
Tas bonding lang na sa mga konting friends, ganun.
Pag may mga nami-meet kayong tao, ano po yung mga minsang ayaw niyong ugali sa kanila? Parang gano'n.
Yung feeling kilala, kilala nila ako agad, yung parang, o ikaw, may sinasabi agad na, talaga, paano mo alam?
Hmm.
Alam mo, alam mo ba yung pinaka, parang ganun.
Mm.
Parang napupunta agad ako dun sa ganung point.
Hmm.
Okay ka lang?
Mm.
<laughs> Ganon. <laughs> Kung ano yung nakita nila sa social media, ganun, dun na sila dumidepende agad.
Pag Hmm. Ano po yung mga, ah, pinaka-memorable memory niyo po nung, ah, bata po kayo?
Memorable? Yung mga nag-aral ako sa Japan, ganun. Kasi parang noong mga panahon na yun, paano ko ba explain? Parang ibang, ibang tao, ibang mundo, parang ganun.
Hmm.
Pero na-adapt ko agad, kaya parang nagustuhan ko rin siya agad. Yung alam mo yun, from dito ka sa Pinas, wala kang ibang alam na lengguwahe, Tagalog lang, tapos pagdating mo doon, biglang ibang, ibang mundo siya, parang ganun.
Hmm. Pwede ko po bang tanungin kung ba't po kayo umalis ng Japan po?
Umuwi, ganun.
O opo.
Um, <laughs> ah, hindi kasi kami magkasundo
Hmm.
ng nanay ko, ganun.
Opo. Kanino po kayo mas close, sa nanay or sa tatay?
Actually, yung daddy ko kasi, three years old ako na wala na siya.
Hmm.
Tapos, ang mommy ko naman, hindi ko siya nakasama sim- since nung pinanganak niya ako.
Hmm.
Lola ko lang talaga ang nag-alaga sa akin. Kaya, nung time lang na pumunta ako ng Japan, dun lang kami nagkasama.
Hmm. So, eh, kamusta po kayo ng lola niyo po? Since na-mention niyo po na pinalaki niya po kayo.
Mm. Ah, matagal na rin kasi ako. Mabilis ako parang naging independent.
Hmm.
Simula nung pag-uwi ko galing Japan, ganun, parang humiwalay na ako sa kanila, nagsolo, nagsolo na talaga ako.
Paano nakaapekto sa'yo yung hindi ka lumaki sa mom mo?
Parang ano, lumaki rin kasi ako na parang may inggit dun sa mga friends ko na kasama nila yung parents nila, tas ako, lola, ganun.
Hmm.
Tapos lalo na na nagkasama kami na parang, Ah, mas okay pala na hindi ko kasama.
Hmm.
<laughs> Okay pala na lola ko lang, ganun.
Hmm. May mga times po ba na nanghihinayang kayo sa relationship ng mom niyo po?
Nanghihinayang kasi syempre, nakikita ko dun sa mga friends ko na yung relationship nila sa magulang nila okay, tapos ako hindi, ganun. Parang gusto mo rin sana na same. Kasi mas maganda kung ang close mo yung parents mo, eh, di ba?
Opo.
Sa kanila kaya hingin ng mga opinion, sa buhay, ganyan. Eh kaso hindi. Kaya
Nag-uusap po ba kayo ng mom niyo ngayon po?
ngayon hindi na.
Hmm.
Ano lang, mayroon lang kaming mga lagi na hindi pagkakaunawaan. Tapos, ganun lang naman eh, uh, mas gusto ngayon na wag mo nang kausapin, pero lilipas-lilipas din, mag-usap ulit, ganun. Actually, siya yung dahilan kung ba't ako nag-audition. <laughs> Parang may nak- nakita niya tong Mocha Girls daw, ganyan, sabi niya. Magganto ka, di ba gusto mo sumayaw? Ganun. Okay lang. Tapos, nag-audition na nga ako yun. Pero, nung time na nag-audition ako, hindi, na, hindi kami nag-uusap. As in, totally wala kaming communication.
Mm.
Tapos nagulat na lang siya, siguro sa mga chika ng mga kamag-anak na, yung anak mo, ganyan-ganyan. Tapos yun, nag-chat siya na, Mocha Girls ka na pala, ganun. So, iyak-iyak.
Mm.
Kasi parang nakita niya ako na maayos pala ako, ganun. Nasa maayos pala siya, ganun.
Hmm, since na-mention niyo po na parang mas gusto niyo pong bumalik sa Japan po 'no?
Noon.
Noon, pero ngayon masaya na po kayo dito.
Okay na. Hmm.
Bak bakit mas pipiliin niyo na po ang Pilipinas ngayon?
Hmm, parang move on na eh. Parang nag-move on na ako dun sa nangyari sa akin noon. Mas okay na ako kung nasan ako ngayon. Parang ganun lang. Ganun lang kasimple.
Pwede niyo po bang masabi kung ano po nangyari noon?
Ako kasi yung tao na kapag nagsalita, medyo tatagos eh. Kaya baka kasi pag na, nagsalita ako, hindi ko ma-filter yung mga words. Pinilit ko kasi na, ma- na maging okay kami. Parang dumating din sa time na ako na yung, yung parang talagang lumapit sa kanya, naglambing, ganto, nagpakwento, nagpa, nagpakwento na inasikaso, ganun. Noon, parang nag-work naman siya, kaso para sa akin parang plastic mo. <laughs> Parang hindi siya yun. Parang, parang pinapakisamahan niya lang ako bilang dahil anak niya ako, ganun. Parang hindi ko maramdaman yung ano, yung pagmamahal talaga na hinahanap ko.
May may aura po kasi kayo na, oh, parang ang ta tapang po eh.
Tapang? Matapang talaga ako, lalo noon. <laughs> Tapos ano, siguro dahil sa mga nangyari na lang, binawasan ko, parang binago ko yung sarili ko na parang yung pagiging matapang parang hindi makakatulong. Dumating ako sa point na yun eh, na okay na rin na ganun. Tapos, siya yung, alam mo yun, yung parang nightmare siya.
Yung kahit sabihin mo sa akin na, okay na, tama na, ganyan. Tapos pag okay na ako, tsaka niya ako guguluhin, gano'n. Tapos papasukin niya ulit yung buhay ko. Kunwari, okay na naman siya, okay lang kami. Hanggang sa unti-unti na naman niya akong gustong mandohin na hello, ang tanda ko na. Okay na yun, parang ganun. Noon ko kailangan yun, pero gusto ko sana noon, mas sweet ka, mas ano ka, mas mapagmahal ka, sana ganun. Pero iba na, iba na yung ngayon, parang masyado na ata akong old doon.
Hmm. Kung may chance po kayo na kausapin po ulit yung nanay niyo, may message po ba kayo sa kanya na no no filter?
Makinig ka sa akin, ganun. Makinig ka sa akin, pakinggan mo ako, huwag kang makinig sa iba. Huwag, huwag mo sila unang paniwalaan, ako muna. Tapos, hingin mo yung side ko, bakit ganun? Ganun. Um, nagpapa-audition kasi yung Mocha Girls noon. Tapos, nag-message lang ako kay Sir Bay. Tapos, yun, pinapunta niya na ako kasi may studio pa sila dati sa Dian, Makati, doon. two thousand fourteen yung first attempt.
First attempt. So, nakailang attempts po ba?
Mm-mm. Dalawa.
Dalawa.
Oo.
Oh.
Kasi nung unang audition ko, parang nashock ako, ang gaganda, ganun.
Hmm.
Tapos parang napanghinaan ng loob.
Ano po pumasok sa isip niyo para mag-try again nung nag-fail kayo nung unang audition?
Gusto ko talaga.
<unintelligible>
Oo, parang gusto ko talaga dun eh. Gusto ko dun. Tapos, eh, may grupo na ako noon mga twenty sixteen, ah, twenty fifteen. Pagkatapos kasi noon na nag-audition ako sa kanila, napunta ako sa ibang grupo, ganyan. Tapos nung nakita ko ulit na parang gusto papalakihin ni Sir Bay yung, yung Mocha Girls. Sabi ko, ako siguro yun. <laughs> Parang ganun. Kailangan siguro kasali ako doon. <laughs> Ganon.
Mhm. Parang naging hadlang po ba yung pagiging Mocha Girl niyo po sa mga plano niyo po dati nung bata po kayo?
Ay, hindi.
Hindi naman.
Kasi ang pangarap ko talaga, parang Pussycat Dolls. Ganon. <laughs> Ganon. Kasi bata pa lang, pa lang din ako, meron na rin akong girl group.
Hmm.
Elementary pa lang, ganon. Kailan ba yun? Kasi yung pinakaunang grupo ko, aksidente lang yun na nakapasok ako sa kanila kasi parang naglalaro lang ako dun sa may kanto. Tapos sila nagpa-practice. Tapos kulang sila ng member. Tapos dalawa kami yung nandun.
Hmm.
Sabi nung isa, yun yung best friend ko, yung kababata ko. Sabi niya, pero hindi ko pa siya best friend that time. Sabi niya, kulang kami, gusto niyo sumali? Parang ganun lang. Tapos sabi ko, okay lang. Tapos parang pinag-showdown kami kung sino yung mas ma- malambot, ganyan. Tapos yun, nakapasok ako.
Hmm.
<laughs> Yun na, ganun na siya. Ganun kadali.
Ano po yung mga na-achieve niyo po nung naging Mocha Girl po kayo?
Hmm, na-achieve, maliban sa bahay.
Um, kotse, motor. <laughs> Pero angkas lang ako sa motor ah, mayroon akong driver. <laughs> Hindi, hindi ako nagmamotor eh. Ganon.
Masasabi niyo po ba kapag hindi kayo naging Mocha Girl, hindi niyo po makukuha yun?
Ah, makukuha rin siguro. Pero as a mocha girl kasi, habang nagtatrabaho ako, hindi ko siya nararamdaman na nagtatrabaho ako eh, kasi nag-e-enjoy ako, gusto ko yung ginagawa ko, mahal ko yung trabaho, mahal ko yung ginagawa ko, ganun. Kaya, ayun.
Kamusta po love life niyo?
Love life? Wala tayo nun, bawal yun.
Bawal po.
Mm-mm.
So, so hindi niyo po siya like hinahanap? Mga ganun po. Then,
Hinahanap. May kamay naman ako eh. Charot! <laughs> Mm, hindi. Hindi pa sa ngayon, siguro.
hindi pa po.
And Dreamers, abangan nyo ang mga future content namin. I-follow nyo lang ang F B page namin, Sweet Dreamz with Mocha Girls. I am Mika and I am a Mocha Girl.
Siguro, ano, tigil ko muna tong dream ko na to, tapos mag-work na lang muna ako. Ganun.